Hello po sa inyong lahat. Ito po pala yung aking nakuha sa aking pamamasura, mga kananay. Mayroon po akong nakuha na isang jacket, mga kananay. Mayroon pa pong tag po ito. Ang ganda-ganda pa po yung aking nakuhang jacket. Ito pong jacket, mga kananay, pang winter po ito. Ah, hindi po pala pwede itong ipadala sa Pinas itong jacket dahil mainit po ito. Ah, ito pong jacket, magagamit pa po ito. Labhan ko na lang po. Maayos pa, tinatapon lang po nila. Siguro hindi kasya kaya tinapon na lang po. May tag pa. So, yan po. Itatabi ko na lang po ito para ma magagamit pa. Kung kanino kasya po itong jacket. Jackpot na po tayo dito sa mga jacket, mga kananay, dahil maayos pa talaga yung jacket. Hindi pa nagagamit siya. Matyaga lang po talagang mamasura, mga kananay. Pag may tiyaga, mayroon talagang maano, uh, pwede pang mapakinabangan, magagamit pa. Uh, kailangan wag lang mahiya mamamasura.
Wow.
So, yan po. Itabi ko muna to, mga kananay. Uh, ito naman yung nandito sa plastic na ano. Uh, ito yung nakuha kong mga sandals. Maganda pa yung sandals na nakuha ko din. Ito po, oh. Maayos pa yung mga sandals. Ang tataas ng mga takong, mga kananay, oh. Ayan, i-ano ko muna. Yan. Para makita nyo po yung mga sandals. Mata matataas lang yung ano. Ito naman, mayroon akong nakuhang ano, sombrero. Ayan, oh. Pang babaeng sombrero. Maayos pa yung ano, sombrero. Yan. And then, ilagay ko muna dito sa, patong ko muna dito sa, ano, sa jacket. Yan. Ayan po. Ang ganda ng mga kulay, mga sandals, mga kananay. Um. Yan. Kaso nga lang, mataas lang, matataas lang po ang mga takong. Yan po. Ayan, mag, ano yan, magpalit na yan. Ang ganda, oh. Yan. Ayos pa. Pwede pang mapakinabangan.
Ito naman po ay nakuha ko jacket. Ah, ang jacket po ito ay pang lalaki. Ang ganda ng kulay. Yan. Size ano, size medium po itong ano, um, jacket mga kananay. Ayan po. Medium. Mukhang mamahalin yung jacket. Tinatapon lang nila. Yan. Ang ganda-ganda pa. Pwede pa yung ano, pwede pa mapakinabangan. Ipapadala ko po ito sa Pinas. Idadagdag ko. Ah, kasi itong jacket na to pwede yan doon sa, pwede yan, it, pwede yan doon sa atin sa Pinas. Yan, mga ganit, mga ganitong jacket pwede yan doon sa Pinas. So yan, ito naman idadagdag ko ito sa balikbayan box. So ayan po. Ang ganda-ganda ng kulay. Nagustuhan ko yung kulay. Ah, ito naman po ay mayroon po akong nakuhang bag. Ah, maganda po po yung bag. Ah, ang gawin ko na lang po ito ay labhan ko na lang po itong bag bago ko ipamigay. I, yan, ilalagay ko rin yan ulit sa balikbayan box. Yan. Ah, itong bag na to, lalagyan ko ng pangalan para ah, hindi na po sila mag-aagawan kung kanino. Ang maganda, mayroon na pong pangalan kung kanino, kanino to mapunta yung bag. Ah, ganito pong ginagawa ko pag nagba, nagpabalikbayan box doon sa Pinas, mga kananay. Kahit yung mga damit, ganun din ang ginagawa ko. Ang ginagawa ko, nilalagyan ko na po ng pangalan. Ah, meron din akong nakuhang ano, ah, sunglasses. Ah, maayos pa po ito. Pwede pa po itong ipapadala din sa Pinas. Ah, kahit ilalagay ko lang yan sa mga sa ibabaw para hindi ma-, maba-, mabiak. Yan, ilagay, ilalagay ko sa ano, ilalagay ko rin sa kahit sa bag para hindi siya mabiak, mamadaganan, hindi masisira. Ito naman po ay jacket pang babae, leather. Yan, pang dala, pang dalaga. Pwede pa, pwede pa po ito, labhan na lang po. Ah, ganun na lang pong gagawin ko. Labhan ko muna ito bago papamigay. So, itong mga ganitong jacket, magagamit din po ito dyan sa Pinas. Yan. Maayos, maayos pa. Pwede pa yan magagamit. Itong jacket, para lang po ito sa mga katamtaman na katawan. Yan. Pangpayat na katawan. Kasya po ito. So, yan po. Tapos, mayroon pa rin akong nakuha dito. Papakita ko po sa inyo. Mayroon pa ditong ano, uh, sandals. Kulay itim. May kulay beige. Parang kulay gatas.
Yung ano. Ayan, mayroong ano, mayroong Converse na sapatos. Uh, pambata po ito. Yan, maganda pa po yung Converse. Matibay po itong Converse. Yan, magagamit pa po talaga yan doon sa Pinas. Pag ito nalabhan, bumabalik na to yung kulay niya. Maayos pa oh. Pag ito na nalinis, matagal-tagal din itong gamit. Kasi itong ganitong sapatos na Converse, talagang matibay. Um, matagal-tagal ditong gamit niya. Yan. Sa maliit na paa. Siguro size five yan. Size five. Maliit, mali, pang maliit lang na paa mga kananay. Ayan. Parang pambata na ano, sapatos. Matibay po talaga yan. Maayos pa, tinatapon lang. Pero nagpasalamat din ako dahil nakuha ko na ano ko, na dumpster na pwede pang mapa-, mapakinabangan, magagamit pa. Kaysa mapunta lang doon sa landfill na hindi na mapakinabangan. Tapos yan, nag-, nakuha ko pa, na naisalba ko, pwede pang magagamit nila doon sa Pinas. Ito naman, sandals. Ang ganda pa ng kulay, oh. Ilagay ko na lang po ito sa balikbayan box. Hindi ko alam kung kanino kasya to. Bahala na sila doon sa Pinas kung kanino kasya yan. Basta ilagay ko na lang yan doon sa balikbayan box. Kung sinong gusto, eh, kunin kung kaninong kasya yung ano, sandals, sa kanya mapunta. Yan, ito naman ay maganda ang kulay din, oh. Kaso nga lang mataas yung takong. Yan. Maayos pa din, oh. Ang ganda-ganda pa. Yan po. Ito naman, mayroon din akong nakukuhang ano, um, bag. Yan po. Ito. Ito bag. Ang ganda-ganda ng bag na nakuha ko din. Ayan, oh. Ito, may lalagyan. May lalagyan ng mga plastic. Pwede pa yan magagamit. Itatabi, itinatabi ko po yan kasi magagamit pa po yan. Lalagyan lang ng mga ano, mga abubot. Nilalagay ko sa uh, balikbayan box, pwede pa yan. Magagamit ko yan. Itatabi ko. Mm, ito naman, mayroon pa palang plastic, mga kananay. So, yan po. Itatabi ko muna. Pagsamahin ko dito sa isang plastic. Ito po yung ano, nakuha kong uh, bag. Ang ganda-ganda ng bag. Jackpot pa ako dito sa bag na, na, na dumpster ko, mga kananay. Ang ganda pa ng bag. Ang cute. Maayos pa. Linisan ko lang po ito para magagamit. Ayan.
Hanggang, ay, hindi ko lang alam kung kanino ko to ibibigay yung bag. Ah, malalaman ko kung ano, pag anuhan ko muna kung sinong bibigyan ko nito. Itong bag na nakuha ko sa aking pamamasura. Maayos pa, leather na bag. Ah, swerte ang mabibigyan ko nitong bag dahil magagamit niya kahit pang araw-araw niyang bag, pangharabas lang niya. Ayan. Lalagyan ko na lang ng pangalan kung kanino ko yan ibibigay. So, mapapakinabangan pa, mapapakinabangan pa niya itong bag na to. Lagyan ko na lang ng pangalan para ma-, ma-, mayroon ng pangalan para hindi sila magkagulo pag dumating yung balikbayan box sa Pinas. So, yan po. Ang ganda-ganda, oh. Ang ganda ng kulay na bag. Ang cute, oh. Pero pwede pa yan. Magagamit pa yan kung sinong mabibigyan ko. Mapapakinabangan pa niya yan. Kahit pangharabas lang, pang araw-araw niya, pwede pa yan bag. Magagamit pa niya yan. So, ayan po. Para ori-, original yung bag.
Ah?
Ayan, ilalagay ko na lang dito.